Decide, it is because it is for their own good. If the military will decide not to allow you to enter your house there because you will be hit. And then, ngayon, kung kayo, samahan ninyo ang mga civilian at sabihin ko ang military, umatras kayo. And I will place you in a position to do what you want and order what you want. Kung sabihin ninyo na papasukin na sila, kayo ang bigay ng order human rights. Sabihin ko sa mga police pati military, tumabi kayo. Doon muna kayo sa barracks. Magkape-kape lang tayo. Pero pag na may namatay dyan, huwag mo akong balikan kasi sakalin kita dyan sa... Ikaw ang may gusto. O sige. Sino yung gago na yan? Sa HR? Sino yung? Chito Gascon. Sige, ikaw magpunta doon, ikaw ang magdirect sa traffic, saan sila magpasok. Ikaw ang magpabalik sa kanila, hindi kami makialam. Kami sinasabi namin, sinabi ng army, huwag kayong pumunta, baka madisgrasya kayo. Kung maniwala ka doon sa human rights, Gascon, sige, pumunta ka, pa-withdraw yung military. Ikaw ang mag-lead doon pagpasok sa kanila. Pag may namatay dyan, ikaw ang talian ko sa poste doon. Praktisan ka na mga sundalo how to improve their accuracy. Sige. Taga Pilipinas, mas maraming marunong eh. Even if it is not realistic. In a state of martial law, di ka makapunta ng relief because there are no courts open where you can run to and ask for a relief. And that is why the reason sa martial law na walang. Pero yung sabi mang rape, man looting, hindi trabaho ng... Wala akong ganong sundalo. At hindi mo ako mang intrigahan. Pati nga baril na sunog na, kinikwenta pa ng mga pobre yan, gaano ka tedious. Yang lahat ng baril na kuha nila, i-documentation pa. Magnakaw pa kaya? Nga, yung 52 billion, yung kinuha doon, ewan ko kanino na yung, saan na yun.
Sa military, pag nagnakaw ka, you're ostracized. They will not do it because they do not want to be placed in shame, humility. Tsaka pag training pa nila yan, sinasabi na sa kanila, hindi pwede talaga yung magnakaw-nakaw. Looting, iba siguro, but even the police. Even sa police, ayaw ko magyabang, pero sa police daw, binubugbog ko talaga sila. Bugbog na todo yan. Basta ganon, bugbog. Kasi ay humahawak ako ng police, eh, mayor. Hindi ako nagyayabang. Bugbog talaga sirado yan. Sipa, sampal yung abutin nila sa akin. Pero pag nagkasala sa trabaho, kinakaputihan ko yan. Tama yan. Nung sabi ng human rights na pinoprotektahan ko ni Duterte, correct. Kaya sabi ng NDF, binubuli ko sila, correct. We are all correct. Pero hindi ako magkapote na mag-rape ka, magnakaw ka. Kung sa trabaho, kaputihan kita, correct. There is nothing wrong. Trabaho yan in the performance of duty. Kung hindi ako marunong mag-protect sa aking mga tao, hindi ako mag-commander-in-chief. Better for me to resign and give it to somebody else. Baka kaya ni Robredo. Tanungin mo raw siya. Mag-usap kami. Kung kaya niya, di sige.
Sir, just one detail about your opening statement, sir. You mentioned about additional soldiers, 35,000 to 40,000, sir. Anong timeline po yung tinitingnan nyo, sir?
Tagal yan, mag-training yan. But I said, I will leave the Philippines with a very strong military. Yung hindi basta-basta na ano na, wala kaming weapons, gano'n. They will have the everything. Technology, drone, para may magtawag sa police before they leave, 30 minutes before, patakbuhin na nila yung drone sa ruta. Or I will, yung ibibigay ng isang country sa atin, dalawang eroplano magtingin. Para magsabi sila na we are proceeding to this, tignan doon sa mapa, tapos it is really very clear. I saw it. You can identify a golf ball from an egg. Diferensya ng itlog ng manok, pati golf ball, lagay mo dyan, tignan doon sa taas. Kaya niyang sabihin, Mayor, hindi man yan itlog ng manok. Hindi man yan ano. God, hindi rin. Bayag ng tao yan, hulog. Sabi ko, pagod ako sa trabahong ito, tapos you mess up with me. Bugiro. Sabi ko nga sa kanila, sinong may granada? Sige, paputukin mo na. Ambos-ambos ka na. Sige, ngayon na. Oh, wala man. Sabi nga, ang ano dyan is tinatakot mo yung tao ng patay ka. Kaya patay, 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 patay. Ang tao na matatakot. O dito ka sa media. Walang takot dyan. Si Mina, baski saan ako pumunta, sumusulong yan. Ayaw ko lang kayo samahan sa hulo. Hindi talaga papayag. Magtanong kayo bakit. Sayang. Sayang talaga. Sayang. Kasi ito, konting ligaw na lang eh. Eh kasi kilala mo na, araw-araw kasama mo. So pa niyang kunting ligaw na lang na ano, yung ligaw na. Who else?
The gentleman from Surigao, Philip Tubeza of the Philippine Daily Inquirer.
Maayong gabi, sir.
Ngayong gabi eh.
Just a clarification lang po.
You can take it off from the, ano, you're stooping. Yan.
You mentioned, sir, kanina in your speech na sooner or later.
Pasensya ka na ha. Kasi ang average height ng media nakikita ko, 5 feet.
Oh, sir. Thank you po.
Biro lang naman yan, maniwala ka pala.
You mentioned po in your speech kanina na sooner or later, the country would have to tackle the issue of the West Philippine issue and federalism.
Yes.
Could you tell us, could you elaborate on that issue, sir, on what you meant by that statement?
When they start to excavate the gas and oil.
I tell you, it's going to be just like a joint venture. Para pareho. We are not, I'm not prepared to go to war. I have to be frank. The truth is, I will not. It will end up a slaughter to my forces. Kulang tayo. They have the state of the art and everything. And they have the missiles now, nakatutok na sa atin. It will reach Metro Manila in 7 minutes. Now, bakit? Whose fault it is? Tignan mo nga. It was there 3 years ago. Yung overflights ng intelligence from all countries, nagpa-publish. Kikita nun. I remember seeing it in Inquirer, Bulletin, dito sa Daily Star.